Isang napakagandang umaga po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa abroad at sa ibang bansa. Sa lahat ng mga viewers, sharer at commentator, sa inyong lahat, share ko lang po, no, ang update sa ating 33 days na talong kung saan unti-unti na po siyang nakarecover. Kasi nung nakaraang araw mga kapwa ko ka-farmers, alam natin na tatlong araw, tatlong gabi malakas ang ulan at saka hangin. So yung mga unang bulaklak, no, ng ating talong ay nalaglag din mga ka-farmers. Kaya nga wala tayong makikita na tinatawag natin yung mga unang bunga. Kunti lang siguro, mga 10% lang siguro ang natitira sa mga unang bulak mga kapwa ko ka-farmers sa ating talong. Dahil po sa sobrang lakas ng hangin, kung hindi lang nalaglag mga ka-farmers, no, meron na tayong mga ganito kaliit na bunga na makikita, no. Oh. So ilan lang ang napapansin kong meron. Dahil po sa, oh, ito meron pa. So ilan lang mga ka-farmers, no, 33 days. Okay, so kung maganda lang ang tubo sa ating talong, kaya din natin mga 45 days may mapipitas na tayo, no. So ito, oh, konti lang. Tapos yung mga puno, deform lahat kasi kahit mga isang punong nakatayo, wala ding na mga ka-farmers, lahat bumagsak dahil sa sobrang lakas po ng hangin. So may ilan na tayong nakikitang mga maliliit na bunga, no, sa ating 33 days. Kung hindi lang nalaglag yung mga bulak, siguro bawat puno may bit-bit na siguro. Pero buti na lang ngayon, unti-unti na pong naka-recover at maganda na pong tingnan. So yun po mga kapwa ko ka-farmers, no, ang ating taniman ng talong. Tapos sa tabi ang ampalaya. So doon nakatanim ang ampalaya natin na Galaxy Max F1, at saka sa bandang dulo naman sa pisa, ang mistesa. So yung kamatis natin mga kapwa ko ka-farmers, nasa mga 80% ang nadamage sa bagyo. Lahat ng mga bulaklak nalaglag. Tapos yung mga una lang, yung unang bulaklak lang na kung tawagin natin ay nabuo na maging maliliit na bunga, yun lang ang natuloy. Tapos yung mga kasunod na bulaklak, laglag din. Pero ngayon may bulaklak na naman. So ito na po, no, unti-unti na pong naka-recover. So kung tingnan nyo, ang mga talbos maganda na mga ka-farmers. So malinis kasi palagi natin itong ginagamitan ng Amistar at saka mga foliar na pang anti-stress kagaya ng mga Nutriplant AG, no, makakatulong din yung mga catalyst. So maganda din silang gamitin mga kapwa ko ka-farmers, no, sa ating pananim, lalo na pag madaanan ng bagyo.
Okay, so yun na po, unti-unti na po silang naka-recover ang ating tanim na talong. So pati yung ampalaya natin mga kapwa ko ka-farmers, ang purpose po namin bakit kailangan namin magtambak ng lupa sa puno, parang magkaroon ng maraming ugat. Pero nung sumisibol na ang ugat, nasa mga 2 inches, 1 inches siguro ang ugat sa puno na lumabas, dahil sa lakas ng bagyo nahugot din, nabunot. Kaya nga natuyo, buti na lang hindi na mamatay ang aming ampalaya. At sa ngayon may makikita na tayong mga maliliit na bunga. So 38 days ang ating ampalaya ngayon, pero may mga bunga na pwede na i-harvest sa Galaxy Max F1. Kasi yung Galaxy Max F1, pag hindi lang stress, 38 days, pang 38 days natin kay nasi na itanim natin siya 20 ng nakaraang buwan, then isang buwan yung sa buwan na to, sa 20, nag isang buwan. So nasa 28, 38 days na ngayon. So sa 40 days lang siguro, kasi pag stress siya, 40 to 43 days ang pitasan. Pag hindi lang siya na stress, pwede naman. So yun po no mga kapwa ko ka-farmers. So magandang tingnan mga ka-farmers ang ating talong kasi malinis po. So ito po ang kalabasan sa ginamitan natin ng bariton. Super linis po. Oh. May mga sumisibol man pero konti na lang, pwede na natin to hagbasin mga kapwa ko ka-farmers. Okay, so bago tayo magtapos, mega shout out po no sa lahat nating mga viewers, sharer at commentator, lalo na sa mga bago nating subscriber at sa lahat na palaging nakasupport, mega shout out po sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. Okay, so ang variety po nating talong, huwag niyo kalimutan, Calixto F1. Ito po ang nagustuhan ko kasi matagal po siyang malambot, kaya din niya ang 4 to 5 days sa market, no? So yun po, din tapos napakaganda po ang bunga niya. Kunti lang ang tinatawag nating baluktot. So yun lang po no mga ka-farmers ang ma-share at maibahagi ko sa inyo sa umaga na ito. So yung mga linya po ng ating talong, sobrang taas po nito mga kapwa ka-farmers, no? Kasi bawat linya naglalaman po ito ng 280 hanggang 300 kapuno. Simula sa bandang dulo hanggang doon. So sobrang tangkad po. So yun lang po mga kapwa ko ka-farmers, hanggang sa muli. Ako yung nagpapaalam na. Kita-kits tayo sa next video na i-upload ko. Bye bye po.